Ay, ito nga. Oh no!
Hmm. O A, parang wala.
Shit, di totoo. Nakakatakot. Ay, pero ito.
Hello G-Boys, this is my first entry kaya sana po mabasa. Pero bago ko po simulan tong scary creepy story ko, pwedeng paki-anonymous or bleep niyo po ako kasi personal email ko po yung ginamit ko. Thanks. Ayan. Hmm.
Okay.
Sige. Bigi, bigay, bigyan ko na lang po ng title tong story ko na Kamay na Bata.
Don't worry about it.
So, start na po. Bale, nagkukwento kami ng mama ko at mga kapatid ko nang bigla na lang nabanggit ng ate ko yung sinend na picture ng tita ko sa family G C namin. Ang daming tao nun.
Hmm.
Oh. Yeah. Etong picture na to ay galing pa sa kaibigan ng tita ko na kasama namin <laughs> nung kami ay nagsuswimming.
<laughs> Isa ba? Hmm.
Bale, itong swimming namin nung May nineteenth, twenty twenty-four lang, nag, nagkayayaan kaming mag-swimming kasi marami kaming nag-birthday nung May and isa na ako dun.
Hala! Birthday ko rin yun.
Kumbaga, ay, birthday mo rin yun!
So magka-birthday tayo. Yes.
Ah, birthday niya rin yun.
<laughs> Oh my God! Oh my God!
Birthday niya rin yun eh.
<laughs> Karen Davila.
Mm-mm.
Hmm.
Ah, kumbaga, pinagsabay na para isang handaan na lang at bonding na rin kasi minsan lang din naman magkakasama. Ito na nga ang main topic ng story na to.
Oo.
Nagkayayaan kasing umakyat ang tita ko at yung iba naming kasama para puntahan yung Mama Mary statue.
Hmm.
Kasi yung resort na pinuntahan namin, may statue ni na Mama Mary, mga angels at ni Papa Jesus.
Hmm.
Then, nung nandun na sila sa area na puro angels, nagpicture-picture na sila, syempre para i-post sa Facebook at remembrance na rin. Tapos, may isang picture doon na may sumali na hindi dapat.
Hala.
Napansin lang daw ng kaibigan ng tita ko na isa-isahin niyang tingnan ng mga nakuha niyang pics. At yung isang pic niya dito na selfie style ay may dalawang kamay ng bata na para bang nakalambitin pero walang katawan.
Hmm.
Ah, nakalambitin sa, ba- like sa balikat, ganun. Kasi kung may maglalambitin naman doon sa area na yun, matik nakita pati yung katawan. Kaso walang katawan. Tanging dalawang kamay lang niya ang kita. At saka iba pati ang kulay at yung kuko niya, hindi tulad sa normal na mga kamay.
Mm.
Kasi yung kamay, G-Boys, is pabukol at iba ang kulay. Tsaka sabi naman ng tita ko, wala naman daw silang kasamang bata nung umakyat sila. Then sabi ng mama ko, baka kamay daw yun nung pamangkin kong wala na, na naki-birthday din kasi G-Boys May din ang birthday, birth month niya.
Hmm.
Hindi na namin kasama since twenty twenty pa.
Hmm.
Sabi ko naman, hindi rin kasi every year dinadala ng kuya at hipag ko sa simbahan yung urn niya para pabasbasan.
So, malabong kamay yun ng pamangkin, tsaka hindi na pati nagmumulto yun kasi alam naman namin na masaya na siya kay Papa Jesus.
Hmm.
At siya nga pala, G-Boys, blue baby kasi yung pamangkin ko na yun at tinaningan siya ng doktor na hanggang seven years old lang siya sa amin.
Hmm.
At hindi nga siya nagkamali.
Ah.
So yun nga, G-Boys, ang story ng kamay na bata. Sana naintindihan nyo kasi first time ko mag-send ng ganitong story at sa personal email ko pa ang ginamit. Try ko pong isend sa Cripsilog yung ibang nakakatakot na story ko pag hindi na ako tinamaan ng hiya.
Ay.
Ayun. Maraming salamat. Thank you, Rihanna.
Mm. Ano daw? Ah, bigyan ng <clears throat> Um, ang gusto ko ma-picture out is anong itsura nung nakalambitin?
Si Rihanna.
Nakabitin ba siya somewhere?
<clears throat> Oo nga eh.
Parang gano'n? Or nakalambitin as in floating around na naglalakad?
Kasi parang kung sinabi niya na dapat kita yung katawan.
Parang Oo, yung kamay lang nakita, di ba? Nakaganon.
So, hindi pwedeng nakalambitin sa likod kasi tago yung katawan dun eh. So, baka nasa background dapat.
Baka. Pero kung yung pamangkin man niya yun, malay mo kahit masaya siya sa heaven, pwede naman siyang sumama sa swimming minsan.
Oo, birthday naman niya, di ba? Papayagan na, na birthday leave naman siya ni Papa Jesus.
<laughs> Papayagan naman siya. <laughs> Wouldn't it be nice kung ganun yung mga yumaong kamag-anak mo, no? Parang attend pa rin sila ng birthday nila, pero parte lang ng katawan yung makikita.
Mm. Paano kung hindi, di ba? Hindi.
Sabi niya may pic-, may picture, di ba? Sana,
Oh, ay, oo nga. In-upload mo. Bago.
ay, tignan natin, baka, baka naman in-attach niya.
Meron ba?
Teka, hanapin natin. July seven.
Sa email.
Ay, ito nga. Oh, no.
Hmm. O A? Parang wala.
Shit, di totoo. Nakakatakot. Ay, pero, teka, takpan ko ba yung mukha ni tita?
Ay, maniwala. <laughs> Ay, oo nga, no.
Pero sabi niya, ay hiningi naman, hiningi niya daw yung consent, so pumayag naman daw.
Teka. I-check ko na lang dito.
Pero ito, oh.
Wait.
Nakikita ba?
Hindi kita. Ah, ah, ah. Ay, ito.
I, i-ano na lang natin.
So, superimpose.
Naki, eh, kita mo?
Ay, wait.
Kita mo?
Ito. Ay!
Nakalambitin nga.
Oo. Hindi. Parang merong ano, merong, ang tawag dyan?
May ledge.
Arch?
Oo, something concrete.
Hindi, hindi pala arch kasi hindi naman curve. Tapos may butas, di ba?
Oo.
Butas sa ilalim. Parang ano, may space.
Oo, tas, oo, so there's no way na, na nandyan yung katawan ng bata. Kasi otherwise, dapat nakita siya. Di ba?
Oo nga. I- ano mo na lang yung picture ni tita.
Oo, ilalagay. Shit.
Hala, may kamay nga.
And hindi siya edited. Ano to?
Oh my God.
Mm, pwede kayang dahon 'to? Di eh, may kuko eh.
<clears throat> Tapos yung ano 'di ba, yung shape parang medyo sakto 'di ba, sa actual thing.
Hmm. Oo. Yeah.
Huh, tsaka so other than kamay, ano 'to?
So
Oh, medyo mahirap.
Hmm. Parang hindi nga yan yung ano nila siguro, hindi yan yung kamag-anak nilang bata kasi bakit ganyan?
Grabe, shit.
Baka baka bata yan diyan sa mismong, um, lugar.
Hmm.
Hmm.
Curious ako kung ano 'tong spot na 'to, kasi bakit kailangan mo magpa-picture dito? Feeling baka may kina kinalaman yon sa kung ano man itong nakita natin sa picture.
Oo. Kine-question mo ba bakit nag-selfie dun si tita?
<laughs> Hindi naman, more of kasi para siyang ano, eh.
<chuckles> Sa walang walang pinipiling lugar ang selfie ko, kung saan ko gusto kung saan ko feel, ah.
<laughs> Parang, ay alam mo yung mga tita na pa-picture kung saan-saan, gano'n.
Mm. Hmm, ay maganda dito, dito.
Kaya gano'n.
<laughs> Ah, paano yung post?
Gano'n.
<laughs> Oo, shit.
Ay, may nakita nga ako parang guy naman siya, parang tatay.
Hmm.
Nagka kasi may mga Christmas decors na.
Mm.
Tapos magpapa-picture siya sa may bandang escalator kasi yun.
Hmm.
Tapos ang post niya nakaganon, nakataas yung paa, gano'n.
Hmm. <chuckles> Oh, bakit?
Oh, bakit?
<chuckles>
Wala naman, nakwento ko lang, hindi ko naman jina-judge, 'di ba?
Oo. <laughs> Ayan.
Hindi kasi curious lang ako, para siyang ano, arch na ewan na parang ano ano yung bahay ng mga santo, ano ba yun?
Altar, ay ano, grotto, parang grotto.
Altar? Pero may parang ano, ah, grotto. Ayun, parang grotto kasi siya. 'Di ba sabi nila umakyat sila sa may mga statues.
Mm. Correct, oo.
So baka eh, kayo kaya nagpa-picture siya kasi grotto yun. Baka yun yung
Mm, baka nga, baka yun yung moment doon.
Ah, kwento ko sa inyo yung first time kong makakita ng fairy. Kung may naniniwala kayo sa fairy. Pero ako din kasi hindi naniniwala before. Ako hindi naniniwala yun before. Pero nung face, face to face ko siyang nakita, tuwan-tuwa ako. Kasi ganun pala yung pakiramdam talaga na makakita ka ng fairy personally. Last year lang, twenty, twenty twenty-four. Pumunta ako sa isang art gallery naman. Now, nung, nung nakaupo ako doon sa art gallery, uh, may napansin ako, di ba tayo kita naman natin yung tao, kahit naka, nakatingin tayo dito sa harap, kita naman natin, di ba, may view dito na kita mo, di ba, yung kaliwa't kanan mo, kahit naka, nakatingin ako sa inyo. So may napansin ako na parang, sabi ko, parang kulay green. Kulay green na smoky na, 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 na umaano sa, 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 ano, sa kanan ko. Pagtingin ko gano'n, tumingin ako sa bahagya, gumanon ako.
Biglang, <clears throat> para siyang, ang, ang lipad niya is paikot. Ay, ang, basta ang lipad niya ay paikot. Papunta sa akin. Pagdikit niya sa akin, tinapik niya ako dito, tas may hinigit siya dito. May hinigit siya. Then, doon ko na-discover na doon siya nakatira sa isang painting doon sa art gallery. So, sa sobrang tuwa ko, sa sobrang excite, sa excitement ko, kasi kahit naman ikaw, first time mo makakita ng fairy. Si, sino, syempre, mga bata, yung mga bata, gusto makakita ng fairy, di ba? Tapos syempre, nung matanda ka na, na first time makakita ng fairy, tuwang-tuwa talaga ako. Tapos, hindi ko mapigilan yung mga tao doon sa gallery, kinuwento ko doon sa mga tao sa gallery, ganito, ganyan, meron, yung painting na to, may, may ano, may ganyan. Tinanong ko yun, nag-paint. Tinanong ko yung may-ari ng gallery to confirm if merong, um, merong fairy dun sa kanyang gallery. Hindi ko lang pwede sabihin kung saan. Siyempre, privacy nila yon. Kinonfirm naman niya na meron nga, merong fairy dun sa, dun sa kanyang gallery. Malayo yung itsura niya sa itsura ni Tinkerbell. Hindi ko alam kung iba't ibang type yan ha. Pero yung nakita ko kasi, ang itsura niya ay um, parang two feet, three feet yung taas. Then sobrang payat. Payat sila. Pero, alam mo yung payat na malusog na ano. Tapos ang, ang texture nila is para silang dahon. Para silang dahon na stem. Tapos ang ulo ay dahon na pag ganon. Tapos may curly. Papakita ko yung picture kasi nakita ko siya sa internet eh. Sinearch ko siya sa internet kung ano yung itsura talaga niya. Tapos, um, yun lang. Na, na, sina-connect ko sa mga kilala ko. Baka sabi, inisip ko, bahala kayo kung maniniwala ko hindi. Pero ang nakakatuwa.
Nababahala ang mga taga New Jersey sa Amerika sa mystery drone na naglilipana sa ere. Kung ano yan, alamin sa Frontline News Abroad.
It's not a bird, it's not a plane, kundi drone? Mabilis at agaw pansin sa ere ang gumagalaw na bagay na yan sa New Jersey sa Amerika nitong mga nakaraang linggo. Nakikita raw yan sa mga residential area, restricted sites at mga critical infrastructure. At tuwing gabi lang ito lumalabas. Kaya ang mysterious drone, ikinabahala na ng publiko. Base sa report, bukod sa New Jersey, namataan din ito sa New York, Connecticut, Pennsylvania, Massachusetts at Virginia.
Dahil dyan, pati ang Democratic Senator na si Andy Kim napamonitor na rin. Sa isang X-thread, sinabi nitong gumagalaw pa lang ang mga ilaw na hindi kayang gawin ng mga eroplano. Pero kalaunay sinabi niya na base sa obserbasyon kasama ang mga pulis, mga eroplano ang namamataan sa estado. Pero ang tanong, bakit iba ang itsura? Isang netizen din ang nagsabi na noong nakaraang buwan pa may pagala-galang drone tuwing gabi. Pero wala pa diyang sagot ang gobyerno. Hinimok naman ni U S President-elect Donald Trump ang Biden administration na alamin ang umano'y mystery drone. Kung hindi raw ito maipaliwanag, sinabi ni Trump na shoot them down. Sa joint statement ng U S Department of Homeland Security at F B I, walang ebidensya na may banta ang mga drone sa national security. Iniimbestigahan na rin daw nila kung isa nga ba itong drone o aircraft. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Nakahiga ako dun sa kama ko. Dun lang ako nakahiga sa isang tabi, queen size. Biglang may tumabi sa akin.
Ha?
Oo, kasi bumagsak yung
Naramdaman mo?
Baka naman si Se- si Sekmar.
unan. Wala, hindi ko pa siya kilala noon. Matagal na ito.
Oh.
So ito, biglang gumanon yung, ka- yung
So, naramdaman mo yung ano, tuma
Kama.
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 So may tumabi sa akin.
Ah.
So sabi ko pa nga, sino ka? Naramdaman ko yung physical na mass,
Yeah.
Yes.
na energy na talagang gum- yung lumubog
Oh, wow. Lumubog.
Yung kama?
talaga yung kama ko.
Kama.
So paano mo ipapaliwanag yon? Hindi na naulit kasi nagpa-blessing na ako sa bahay.
Oo.
O isa pang kwento, huli na lang. Nasa Baguio kami.
Oh, sabagay talaga.
Ah, ano yon, despedida de soltera ko,
Hmm.
Oo.
ikakasal na ako. Lahat ng classmate ko nandun sa main house sa Baguio.
Oo.
Eh, nagpapatugtog kami ng music. Meron silang lumang salamin doon.
Mhm.
Nagsasayawan sila. May lumabas na babae sa salamin.
Ay, sino yung babae?
Oh!
Tiningnan nila yung likod ng salamin. Tiningnan nila baka may projector.
Oo. Oo.
Kinausap nila yung babae, hindi tumitingin.
Oh.
Oh my God.
Hanggang sa tinanong na nila, anong ginagawa mo di? Lahat sila nakita nila, ha?
Mm, mm.
fifteen minutes, itong babaeng ito lumabas sa salamin.
Oh.
Tinanong nila, sino ka? After fifteen minutes, tumingin lang daw sa kanila at naglaho.
Oh my God.
Ay.
Pagpunta nila doon sa main house kinabukasan, nakita nila yung painting sa bahay, siya yan.
Oh my God. Oh my God.
Who was she?
Wala lang, nabili lang yung painting sa isang tindahan.
Oh my God, nagambala yan siya.
So, ako, naniniwala ako na meron talagang multo.
Oo, ako rin.
Kasi sarili kong karanasan talaga yan.
Oh. Mga ten twenty kasjay. Ta kami to'y masilsilawan.
Tao at taray bagna. Nalabsan mi isunang agpaigid nga halos agpakanal. Linabsan mi ah. Ti ko kasla creepy ti pinagrikna. Anda magtagtagari dagiti tattao likod. Imagine mo na daydiay ket ti tartarayan nga otsenta, manong. Uh, dumanon kami diti talugtog, dumapan mi alaan ni Tulbong Kumirin. In U-turn na nga sigud dijay, pasango na to yun. Siyempre, maki, mapasungadam aday ti kwa. Jay mapan di Bangued, isim pamila. Adda mo sumungaten nga tao. Hindi ko di makaasidog. <clears throat> Dayjay mo na nalabsan mi di kwan. Datamo di tao nga nalabsan tayo di kwan. Magalayon, kunana. La, nagpaspasan. Kasunggara. Kikitan mo dagiti aduwa dan an ni ses. Kwa nga rod na po, haan nga normal nga tao di nakita mi. Sa iro kami. Paglaang tanda kayo na dinisgrasya kunana nga rod manong. Murot na kayo ti alkalya ken sa iro kunana nga rod.